At sa Calasiao, Pangasinan naman tayo, si kapatid na Rick Erese at kapatid na Lito Quizon kasama na ating mga panauhin. Go ahead, Pangasinan, please.
Po, salamat po sa Diyos, kapatid na Eli at kapatid na Daniel, mula po dito sa Kabilukaan, Covered Court, dito sa Calasiao, Pangasinan. Ang magtatanong po, kapatid na Eli, ay si kapatid na Merlic Pugia, 58 years old, isang Methodist. Narito po siya at ang kanyang katanungan.
Magandang gabi po, Brother Eli. Nagpapasalamat ako sa Diyos dahil masipag kayo na ibahagi ang salita ng Diyos na tinutupad niyo ang utos sa Matthew 28 verse 19 to 20. Ang katanungan ko po, dahil gusto kong madagdagan ang kaalaman ko sa Biblia, anong pinagkaiba ng Iglesia ng Diyos at ng ibang relihiyon sa doktrina? Unang tanong ko po, at pangalawa, ano ang kalagayan sa aming mga individual na nananampalataya? At ano ang kalagayan ng isang nananampalataya sa Diyos na ang inuuna ay material na bagay dahil maraming pretentious sa pananampalataya, sa bibig at sa pisikal, na sa Diyos pero sa kanilang attitude, ugali at gawa ay hindi makikita at walang awa at pagmamahal sa kanilang kapwa. Dahil tayo ay kanya-kanyang kaligtasan, saan papunta ang ganitong mga tao na ganitong klase ng pananampalataya na hindi nakikita sa gawa? Dahil sabi sa Biblia na faith without works is dead. Walang pagbabago sa kanilang buhay o transformation. Dahil sa kung minsan tayong mga nananampalataya, hindi natin natutupad yung Galatians chapter 5 verse 22 to 20. Ano ang kalagayan ng isang ganitong klaseng pananampalataya?
Salamat kapatid na Merly sa iyong pagdalo. Ano? Unang-una, yung tanong mo, pagkakaiba ng Iglesia ng Diyos sa ibang mga relihiyon, sa doktrina, sabi mo. Malaki ang pagkakaiba kasi sa Biblia, kung pag-uusapan natin Biblia, wala namang ibang iglesia sa Biblia kundi ang Iglesia ng Diyos eh. Yun ang opisyal na pangalan ng iglesia sa Biblia. Ikalawang Korinto 1:1. Basahin natin, kapatid na Daniel.
Si Pablo, na apostol ni Kristo Jesus sa pamamagitan ng kalooban ng Diyos, at si Timoteo na ating kapatid sa iglesia ng Diyos na nasa Korinto, kalakip ng lahat ng mga banal na nasa buong Akaya.
Ang iglesia pinangaral ng mga apostol, Iglesia ng Diyos. Yun po ang nakasulat sa Biblia.
Ang malaking pagkakaiba natin sa mga ibang relihiyon, pangalan pa lang nung ibang relihiyon wala na sa Biblia. Huwag namang magagalit ang kahit na sino. Wala sa Biblia ang iglesia kwadrangular. Wala nun. Wala sa Biblia yung Wesleyan Church. Eh, pangalan kasi ni Wesley nakalagay dun sa Wesleyan Church eh. Yan namang isang church, eh, pangalan din ng tao nakalagay, the Lutheran Church. Pangalan ni Martin Luther. Kaya Lutheran Church. Eh, mali yan eh. Dapat kasi ang sa Diyos talaga, tinatawag sa pangalan ng Diyos. Basahin natin yung nakasulat sa Isaias 43:7.
Bawat tinatawag sa aking pangalan at yaong aking nilikha ay sa aking kaluwalhatian, yaong aking inanyuan, oo, yaong aking ginawa.
Yung sa Diyos, yung kanyang inanyuan, yung kanyang ginawa, tinatawag sa kanyang pangalan. Pati yung kanyang bayan, yung kanyang mga tao, yung iglesia, dapat tinatawag sa pangalan ng Diyos yun eh. Basahin natin ang 9:19 ng Daniel.
O Panginoon, dinggin mo. O Panginoon, patawarin mo. O Panginoon, iyong pakinggan at gawin. Huwag mong ipagpaliban, alang-alang sa iyong sarili, O Diyos ko, sapagkat ang iyong bayan at ang iyong mga tao ay tinatawag sa iyong pangalan.
Yung bayan ng Diyos, yung mga tao ng Diyos, tinatawag sa kanyang pangalan. Kaya yung tao ng Diyos, ang tawag tao ng Diyos, lalaki ng Diyos, man of God o man of God. Kaya yung iglesia sa Biblia, kapatid na Merle, ano, ang tawag doon, iglesia ng Diyos. Nababasa yan sa 9 na bersikulo ng Biblia, the name Church of God. Ang nakakalungkot, yung mga tao marunong pa sa Diyos. Ang ipinasulat ng Diyos, Iglesia ng Diyos, pinalitan. Wesleyan Church, Lutheran Church, Catholic Church, kung ano-ano pinaglalagay na pangalan. Para bang marunong pa sila sa Diyos. Eh, ang Diyos ang nagsabi na ang pangalan ng Iglesia, Iglesia ng Diyos. Basahin natin sa 14:37 ng Unang Korinto.
Kung iniisip nino man na siya'y propeta o ayon sa Espiritu, ay kilalanin niya ang mga bagay na sa inyo'y isinusulat ko na pawang utos ng Panginoon.
Sinulat ng mga apostol, utos ng Diyos yun.
Yung pagsulat nila, utos. At yung nilalaman ng kanilang sulat, utos ng Diyos yon. Kaya nang isulat ng mga apostol, Iglesia ng Diyos, abe, ang Diyos ang may utos nun. Eh pagkatapos ngayon, Iglesia ng Diyos ang ipinasulat ng Diyos. Papalitan mo naman na Iglesia Adventista del Septimo Dia. Mali. Yun ang aming pagkakaiba, kapatid. Isa sa pagkakaiba, ang aming sinusunod kung ano yung nakasulat sa Biblia, strictly. Hindi kami nagtuturo ng mahigit sa nasa Biblia. 4:6 ng unang Korinto.
Ang mga bagay ngang ito, mga kapatid, ay inianyo ko sa halimbawa sa aking sarili at kay Apolos dahil sa inyo, upang sa amin ay mangatuto kayo na huwag magsihigit sa mga bagay na nangasusulat, upang ang sino man sa inyo ay huwag magpalalo ang isa laban sa iba.
Sabi ng mga apostol, sa amin ay matuto kayo, that you may learn in us. Learn in us, not beyond what was written. Matuto kayo sa amin, huwag magsihigit sa mga bagay na nangasusulat. Ayon. Kung ano yung nakasulat, yun ang dapat matutuhan. Kaya po kami, ang pagkakaiba namin sa lahat ng iglesia sa panahon natin, we strictly adhere to what was written. Doon kami nasa nakasulat. Doktrina, pangalan, pagsasama-sama, paggawa ng kabutihan. Kung ano yung nakasulat, yun po ang aming sinusunod, kapatid. Halimbawa, sabi sa nakasulat, mangaral kayo, tinanggap nyo, walang bayad, ibigay nyo, walang bayad, sabi ng Panginoong Hesus. Kaya nangangaral kami, walang bayad. Nagbibinyag kami, walang bayad. Nagkakasal kami, walang bayad. Dapat ang ebanghelyo ipamahagi ng walang bayad. Meron kami abuloyan, kusang loob. Nag-aabuloy ang mga kapatid, kusang loob. Pero para magpabayad kami, hindi kami nagpapabayad. Bawal po ni Kristo yon. Yung abuloyan na kusang loob, nasa Biblia po yon. Ang nakasulat sa 2 Korinto 9:7,
Magbigay ang bawat isa ayon sa ipinasya ng kanyang puso, huwag mabigat sa loob o dahil sa pinipilit, sapagkat iniibig ng Diyos ang nagbibigay na masaya.
Yon. Yan ang nasa Biblia, magbibigay ayon sa pasya ng puso, kusang loob, hindi pinipilit.
Yun ang aming ginagana. Pero wala kaming pinapabayarang aral. Libre nga eh. Ang sabi ni Kristo, ibigay niyong walang bayad, yung tinanggap niyong walang bayad. Bawal kasi ibenta yung katotohanan yung aral eh. 23:23.
Bumili ka ng katotohanan at huwag mong ipagbili. Oo, karunungan at turo at pag-uunawa.
Yan turo, yung aral, yung karunungang ukol sa Diyos. Yung pagkaunawa, bawal ibenta yan. Huwag mong ipagbibili, sabi ng Diyos. Eh ngayon po, binyag eh, may presyo eh. May presyo, lalo na pag espesyal. May presyo. Pagka-espesyal na kasal, sa malalaking hotel, malaki presyo nun. Ganon, sa mga katedral, malaki presyo nun. Eh, bawal po ng Diyos yun, kapatid. Kasi kami, kung alin yung nakasulat, yun ang aming sinusunod. Miski sa pagkain, kung ano yung kakainin namin, yung nakasulat sa Biblia na iniuutos ng Diyos. Halimbawa, yung damit. Kung ano yung utos ng Diyos na pagdadamit, yun ang dinadamit ng mga kaanib sa iglesia. Hindi pwede yung kahit ano na lang na napakahahalay na mga damit, kagaya nung nauuso ngayon. Isang dangkal na lang ang shorts ng babae, labas na ang singit, labas pa yung panty. Masama yun, mahalay sa Diyos yun eh. Nakakapagdulot kasi yun ng interes sa mga lalaki pagka ang babae ganun ang itsura. Eh, nakakagawa tuloy sila ng kasalanan. Dahil ang sabi doon sa 5:28 ni Mateo,
Datapwat sinasabi ko sa inyo na ang bawat tumingin sa isang babae na taglay ang masamang hangad ay nagkakasala na ng pangangalo niya sa kanyang puso.
titingin ka pa lang sa babae dahil meron kang masamang hangad, nagkakasala ka tuloy ng pangangalo niya sa puso. Kahit hindi mo pa siya nahihipo, hindi mo pa hinahalikan, nagkakasala ka na, sabi ni Kristo. Eh kasi merong mga babae, ganun kung magdamit eh. Para bang nag-aanyaya talaga na tignan siya at pagnasaan. Kasi dinidisplay niya na buong katawan. Sa amin po, kung alin yung nakasulat na kung paano magdadamit, sabi ng Biblia, mahinhing damit, matimtiman at mahinahon. Ganun ang aming itinuturo. Walang lagpas, walang sobra. Kung ano yung nasa Biblia. Yun po ang sagot ko dun sa inyong tanong, ano ang pagkakaiba namin sa ibang relihiyon? Tungkol sa doktrina, magkaiba nga po kasi yun sa amin, purely biblical. Tingnan nyo kung sumasagot ako, laging na binabasa ko sa Biblia. Wala kami nung mga sinasabing tradisyon, dogma.
Sa Katoliko, maraming dogma, maraming tradisyon, wala sa Biblia, kontra sa Biblia. Kagaya halimbawa nung Rosaryo, eh bawal po ng Biblia yun eh. Basahin natin ang 6:7 ng Mateo hanggang 8.
At sa pananalangin ninyo ay huwag ninyong gamitin ang walang kabuluhang paulit-ulit na gaya ng ginagawa ng mga hentil, sapagkat iniisip nilang dahil sa kanilang maraming kasasalita ay didinggin sila. Huwag nga kayong magsigaya sa kanila, sapagkat talastas ng inyong Ama ang mga bagay na inyong kinakailangan bago ninyo hingin sa Kanya.
Bago pa lang tayo mag-umpisang manalangin, alam na ng Diyos yung kailangan natin eh. Kaya sabi ni Kristo, huwag kayong mananalangin ng paulit-ulit na walang kabuluhan yan, kasabi niya. Kasi iniisip nila dahil sa kanilang maraming kasasalita, didinggin sila. Huwag kayong gagaya sa kanila sapagkat talastas ng inyong Ama ang mga bagay na inyong kinakailangan bago nyo hingin sa Kanya. Hindi naman makulit ang Diyos. Wala naman po kasing rosaryo sa Biblia. Bawal nga ng Biblia yung konsepto ng rosaryo. Kasi ang Diyos ayaw niya nung kukulitin mo siya ng ulit-ulit ang pinagsasasabi mo. Di naman siya bingi, hindi naman siya bobo, hindi naman siya makulit. No? Eh, ba't mo naman kukulitin ng ulit-ulit? Mali yun. Nakakaano lang eh. Kasi kung minsan parang yung iba nagagalit pag nagsasalita ka ng totoo. Eh pero dapat talaga may magsabi ng totoo eh. Pag wala kasing magsasabi ng totoo, eh habang panahon ng mali ang ginagawa natin, di natin maiintindihan. Kaya utos ng Diyos yun eh. 58:1 ng Isaias, kapatid na Daniel.
Humiyaw ka ng malakas, huwag kang magpigil. Ilakas mo ang iyong tinig na parang pakakak at iyong ipahayag sa aking bayan ang kanilang pagsalangsang at sa sangbahayan ni Jacob ang kanilang mga kasalanan.
Sabi ng Diyos, humiyaw ka ng malakas, huwag kang magpigil. Ilakas mo ang iyong tinig na parang pakakak. Iyong ipahayag sa aking bayan ang kanilang pagsalangsang, yung mga mali, yung mga hindi tama. Dapat talaga pinapahayag yan eh. Para ang tao matuto ng katotohanan. May mga tao kunyari sa Diyos, pero pakunwari lang. Yun yung sinasabi sa 1:16 ng Tito eh.
Sila'y nangagpapanggap na nakikilala nila ang Diyos, ngunit ikinakaila sa pamamagitan ng kanilang mga gawa. Palibhasa'y mga malulupit at mga masuwayin at mga itinakwil sa bawat gawang mabuti.
Ang tanong ng kapatid na Merly, ano magiging resulta sa mga tao na yon na malulupit sa walang pagmamahal sa kapwa, inuuna yung material kaysa sa espiritual, pretensyo sa pananampalataya sa Diyos, pero ang ugali ay di nakikita, walang pagmamahal sa kapwa. Eh, yun yung sinasabi eksakto ni San Pablo doon sa mga taong hindi sumusunod sa Diyos eh. Nagpapanggap lang sila, they are just pretending to know God. Nakikilala nila ang Diyos sa kanilang pagpapanggap, nagsasabi sila kilala nila ang Diyos. Ngunit ikinakaila sa pamamagitan ng kanilang mga gawa, palibhasa ay mga malulupit, mga masuwain, ano ang magiging wakas? Mga itinakwil sa bawat gawang mabuti. Itinatakwil ng Diyos yung ganyang mga tao, kapatid. Kahit sabihin mo nang sabihin, Lord, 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 Jesus Christ, Lord, kahit sabihin mo nang sabihin libo-libong beses, hindi mo naman sinusunod yung utos ni Kristo, eh hindi ka tatanggapin ni Kristo. 7:21 ng Mateo hanggang 23.
Hindi ang bawat nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang gumaganap ng kalooban ng aking Ama na nasa langit. Marami ang mga nagsasabi sa akin sa araw na yaon, Panginoon, Panginoon, hindi baga nagsipanghula kami sa iyong pangalan at sa pangalan mo'y nangagpalayas kami ng mga demonyo at sa pangalan mo'y nagsigawa kami ng maraming gawang makapangyarihan? At kung magkagayoy, ipahahayag ko sa kanila, kailanmay hindi ko kayo nangakilala, magsilayo kayo sa akin, kayong manggagawa ng katampalasanan.
Lord, Lord, eh sabi ni Kristo, hindi lahat ng nagsasabi sa akin, Panginoon, Lord, papasok sa kaharian ng langit. Bakit? Marami ika magsasabi sa akin sa araw ng paghuhukom, Lord, hindi ba kami nanghula sa pangalan mo? Sa pangalan mo, nagpalayas pa kami ng mga demonyo. Gumawa pa kami ng mga milagro. Kung magkagayo, ipahahayag ko sa kanila. Kailan may hindi ko kayo nangakilala, magsilayo kayo sa akin, mga nagsisigawa ng katampalasanan. Yan po ang katapusan ng mga tao. Ang relihiyon ginawang venue of hypocrisy. Kinasangkapan ng relihiyon para kunyari eh banal, para kunyari eh sa Diyos, pero ang nakatagong gawain eh puro kawalanghiyaan. Yun po ang sagot ko, kapatid na Merly. Salamat po sa inyong pagdalo. Sana naunawaan niyo aking sagot.
Salamat po, Brother Eli.
Salamat po.